Whew. So mga anay, good morning, good morning. Ano. So, syempre, maraming lumalabas sa social media ngayon na mga video kumakalat kay Cherry White, tsaka kay Pacboy, tsaka kay Boy Tapang. No?
Paknoy, si Paknoy, nandito si Paknoy.
Andito si Paknoy. Diba? Si Paknoy andi dito.
<laughs> Paknoy.
O syempre, sa ano naman, nagbibis ako doon sa sinabi ni Makagago. Kasi idol ko yan, si Makagago. Idol na idol ko yan. Simula sa Paul, idol na idol ko yan, si Makagago. Napakinggan ko lahat ng sinabi ni Makagago kanina. Lahat ng sinabi ni Makagago talaga. Tama yun. Although sa iba talaga na hindi pa nakakilala sa akin na Maka Noy, na hindi naman sikat na vlogger. Ha? Pero syempre, kahit pa paano, gusto ko rin ng komento. Diba? Gusto ko rin magkaroon ng komento sa buhay nila. Ay, syempre, idol ko sila eh. Idolong idolo ko ang mga yan. Diba? Tapos, anong nangyari? Ganito. Na sila ni Pacboy, tapos, mabalita ko na lang na kay Boy Tapang na. Diba? So, naguluhan ako na bakit ganun nangyari. Diba? Tapos yung sa video na nakita ko, yung nag-explain na sila ang dalawa na in-explain nilang dalawa ni Pacboy tsaka ni Cherry White dun sa video na yun, doon mas lalo ako naguguluhan doon na ano ba, pinapasa nyo na ba kami na pinapasa nyo lang kami, pinapasa nyo kami na bilang viewers nyo na ganun pa rin kayo, ganun pa rin yung nangyayari.
Pero
Diba? Ay, sinasabi nga ni Makagago na parang ginagamit lang. So, para sa akin, tama yun. Diba? Si Makagago, idol. Saludo ako sa'yo, idol. Kay Makagago, saludo ako dyan. The best tao na yung puta na. Sobra. Alam mo kung bakit? Alam mo kung bakit saludo ko yung Makagago? Kasi siya lang yung tao na nakapagsalita ng totoo talaga. Subukan nyo kaya labanan yan. Ang gusto ko nga eh, ang gusto ko sa sinabi ni Makagago sa vlog niya, ang gusto ko may sumagot doon.
this.
Sumagot doon si Cherry White. Kahit kumampi pa doon si Boy Tapang. Kasi ang sabi ni Makagago, best friend niya si Boy Tapang. Tingnan ko lang, ha? Kasi baka mamaya mawala yung pagiging mga kaibigan nila dalawa pag si Boy Tapang sumagot pa doon kay Makagago. Diba? Yun yung inaano ko, inaantay ko. Kasi siyempre, binanatan siya ni ano eh.
Yan, abangan natin, abangan natin yan.
Binanatan siya ni Makagago eh. Si Cherry White eh. Eh siyempre, si Boy Tapang tsaka si Makagago, magkaibigan yan. Sa salita nga na nanggagaling kay Makagago.
Gago.
Oh, so pasensya na kayo ha, mga Maka Noy, dahil sa siyempre, wala naman akong katulad nung sa ginagawa ni Makagago na meron siyang
Content na ganyan.
content na may yung mga ganito. So ginaya ko lang ha.
LGBT.
Hindi ko naman ginaya. Kumbaga, inano ko lang din yung content niya. Pero ako talaga naniniwala ko doon sa sinabi ni Makagago. Parang niloko lang kami ni Cherry White talaga. Kasi ako, number 1 ng followers nun. Promise. Number 1 ako. Napapanood ko lagi yun. Mga kalokohan ni Pacboy nun.
In-unfollow ko na nga eh.
Ba? Ano? Oh, di mo?
In-unfollow ko na.
Ilang follow din siya nito.
Dati followers ako, ngayon follow ko na.
Oo. Wala na. Unfollow na. Diba? Kasi ganito niya eh. Ganon nangyayari. Diba? Kahit ako din siguro, mangyayari yun. Unfollow ko na yun si Cherry White. Kasi tingnan mo nangyayari ah. Sa social media ngayon. Putok na putok ngayon, Cherry White tsaka Boy Tapang. Oh. Ang tanong nga, di ba? Dati si Boy Tapang nagkaroon din ng relasyon niya doon kay hindi ko na babanggitin ha. Kasi siyempre, wala man akong karapatan para banggitin ko yung pangalan kasi baka mamaya eh, babasa ko dito sa social media. Hindi mo na katulad ni Makagago na lahat
Hindi, saluhin natin yung mga bash na yan, putang ina yan.
kain saluin. Siyempre, ako kasi hindi man ako din kilala. Pero mas maganda. Kung ibabash nila ako, makikilala ako doon, di ba? Siyempre, idol ko talaga si Makagago. Makagago!
Gago ka talaga.
<laughs> Gago ka talaga. <laughs>
<laughs> Gago ka talaga.
Si Makagago talaga, idol ko yan. Tayo na.
Gago talaga yan.
Siya yung mga gago na gago talaga.
<laughs>
Oo, paloko-loko kayo yan. Kahit sino pa dyan. Sinong vlogger pa, paloko-loko. Basta pag nakita niya kayong mali, gagaguhin talaga kayo ni Makagago. Kasi Makagago, idol na idol ko yan. So, ganyan ang nangyari. Ang dami ngayon nagpo-post, ang dami na mga kaibigan ko nagsasabi na, pati customer namin dito sa tindahan nagsasabi na, ay, kuya, may update ka ba kay Boy Tapang tsaka kay Cherry White? Sabi ko, tangina, wala akong pakialam dun. Ba't kailangan kong na-update nila? Ang kailangan ko kung paano kumita ngayong araw na to. Una-una, sige nga, una-una, subaybayan ko yung buhay nila. Popokus ako sa buhay nila. Eh, paano naman ako? Diba? Tama na yung pleng-pleng lang ako sa buhay nila. Sabi, panoorin ko sila, ganun-ganun lang. Eh ngayon, tayo na, nagkaroon ako ng bakanting oras. Napanood ko. Yung sinabi ni Makagago. Ang totoo pala talaga, ganun. Tangina na, Cherry White. Sinasabi ko sa'yo.
Pumunta ka na kay Maka Noy. Huwag na kay Boy Tapang.
Kay Paknoy ka na, kay Paknoy.
<laughs> Kay Paknoy ka na. Meron ka ng Pakboy, meron ka ng Boy Tapang, may Cheer White ka na.
Kay Paknoy.
All in all na yon, Paknoy na yon. <laughs> Diba? Ano masasabi mo sa relasyon nila? Ikaw sabihin kita.
Ha?
Ano masasabi mo? Medyo nilalamig kami kasi nasa Batangas kami ngayon eh.
Ah, wait lang ah.
Kung nakikita nyo, ang lakas ng ano, nasa Batangas kami ngayon.
Sa akin. Ah.
Nag-chill-chill kami sa Batangas.
<laughs>
Diba? Nasa Batangas kami ngayon, sa Batangas.
Ang lamig dito.
Ang lamig, giniginaw. Tignan mo, nakita mo yung fog na sa ilaw na yan. Akala nyo, reflection fog yan.
Pero, naglalaro pa rin ako eh. Kasi pero, mas real talk ang ginawa ni Makagago.
Oh.
Oo, tanga, real talk talaga. Idol. Eh, yung pinaka-idol ko rin yan eh, Makagago. Pag nagdi-diss ng mga tao, tangina, talagang real talk talaga.
Siyempre, makagago tayo, di ba?
Real talk talaga.
Si Makagago, idol natin yan since pa nung simula nag-vlog yan.
Tangina.
Idol natin yan, di ba?
Oo naman. Tangina.
Makagago yun. Tayo na.
Kaya nga makagago eh.
Oh, di ba?
Pag narinig mo yung mga content niya, sabi mo, gago tong tao to.
Oh.
Gago talaga, kaya nga makagago.
Oh, di ba? <laughs>
<laughs> Diba? Kaya nga siya makagago. Gago talaga siya. Tangina, sabi ko sa inyo, maniwala kayo kay Makagago.
Yun, di ba?
Ito yun. Ito yung sinasabi niya.
Sinabi ng kaibigan ko dito, si Makagago talaga, malupit yan, di ba? Kaya si Makagago, idol namin lahat dito. Maliban lang kung may papasok na Makagaga na naman. Makagaga.
Gaga.
Gusto ko yun to ah.
<laughs>
Makagago ah. Makagago, Makagago hombre ah. Baka,
Si Hombre, Hombre. Ka-hombre natin.
kahombre, makahombre. Ah, shout out sa'yo, kahombre. Makagago. Baka balang araw magkaroon din tayo ng Makagaga hombre naman.
<laughs>
<laughs> Para meron din tagapagtanggol sa mga babae na kahombre natin.
Babaeng ka-hombre natin.
Idol, sana mapanood mo to yung video namin na to at marami sana mag-share para makarating to kay Makagago.
Yeah. Salute ako sa ano mo, advice mo. Salute ako sa video mo. Salute ako sa lahat ng mga sinasabi mo. Salute ako sa'yo. Galing mo. Tangina ka.
Oh.
Pakyo ka, gago ka, bitch.
Oh.
<laughs>
<laughs> Tayo na ganyan. Alam mo, ganun siya magsalita kasi sobrang idol niya si Makagago. Sobrang idol niya. Idol ko rin yun. Putragis, idol na idol ko yun.
Bitch ka, gago ka.
Sobra yun.
Makagago tayo, pakyo kayo lahat.
Oh, di ba?
<laughs>
Makagago, paki ko yung lahat tayo. Tayo. Sobrang idol namin si Makagago talaga. So, Makahombre, Makagago. Pag napanood mo yung video namin na to, sana mapansin mo kami.
Yeah. What's up, what's up?
Taga San Juan lang kami.
San Juan, San City.
Taga San Juan lang. San Juan City. San Juan, Manila.
Yo. Lahat kami dito gago.
Oh. <laughs>
<laughs>
Siyempre, gano'n ka namin ka-idol, makagago, maka-hombre.
Yeah, Gago tayo.
Ka-hombre nga, di ba? So, paano yan, ha? Bago ko tapusin yung video na may sasabihin ako kay Cherry White.
Yeah. Yeah.
Cherry White, Sana,
I-diss mo. I-diss mo.
Sa sunod na vlog nyo ni Makatapang, ang gusto ko talaga, ni Boy Tapang, Boy Tapang pala, hindi Makatapang. Diba? Minsan kasi nagkakamali din tayo. Sana sa sunod na vlog nyo ni Boy Tapang, makikita ko na ihatid ka na sa simbahan ni Boy Tapang, nasusuotan ka ng wedding ring. Doon kayo mag-aamin ng talaga na totoo yung pagmamahalan nyo. Ba? Kasi yun ang inaantay ko eh. Doon siguro ako maniniwala na mahal mo si Boy Tapang pag once na nakita ko na na sinusuotan mo si Boy Tapang ng wedding ring. Di ba? Yun, di ba? Yun yung gusto ko mangyari. So, mga hombre, kung siguro kung mangyari man yan, yung time na yan, post mo na lang, papanoorin ko. So, paano yan? Salute, mga hombre. Salute.